Gutom tayo guys, kaya kumain muna tayo ngayon. Habang nag-aantay, kila Kulit. Sarap mamasyal dito. Ganda na ng lugar dito sa Cubao. Ngayon lang ulit tayo nakapagpasyal dito. Ayan guys, oh, ganda oh. Oh. Sarap mamasyal dito, dami kang makakainan. Ayan. Habang nag-aantay tayo kay Kulit sa labas, kumain muna tayo kasi nagutom. Kaya ito, babalik ulit tayo doon sa Araneta. Ang ganda dito guys, daming magagandang ano, mga condo, mga mall, bago. Daming mabibilan dito kung ano gusto mo. Tawid tayo guys. Lakad.
Bukas sabi ko nga, pasok tayo sa NRS.